Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, pagpatay sa tatlong Chinese drug convicts sa Davao, iniutos di umano ni dating Pangulong Duterte. six point eight percent na manggagawang Pilipino hindi sinasahuran. M V Mirola one inilipat sa mas ligtas na lugar. Apat na Pinay Olympians ginawaran ni P B B M ng Presidential Citation at tig isang milyong piso.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinuro ng dalawang persons deprived of liberty o P D Ls si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang utak sa pagkamatay umano ng tatlong Chinese nationals na hinatulan ng kasong may kinalaman sa illegal na droga. Sa House probe ng Quad Committee ngayong araw, isiniwalat nina Fernando Magdadaro at Leopoldo Tan Junior na noong nakadetene pa sila sa Davao Prison and Penal Farm noong twenty sixteen, inutusan umano sila ng ilang opisyal ng P N P na patayin ang tatlong Chinese drug convicts kapalit ng tig isang milyong piso bawat ulo at ng kanilang kalayaan. Pag-aamin ng dalawa, pinatay nila ang tatlo sa pananaksak noong gabi ng August thirteen, twenty sixteen. Pagkatapos nito ay noong nagtungo umano sila sa investigation section, ay narinig nila na may kausap umano sa telepono ang isang Superintendent Gerardo Padilla.
Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla, job well done. Pero grabe yung ginawa, ginawang dinuguan." Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya. Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa mga kasamahan niya doon, "Tumawag si Presidente, nag-congrats sa akin." Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si President Duterte.
Sa kabilang banda, ikinadismaya ni Magdadaro ang hindi pagpapalaya sa kanila sa kabila ng pagtupad nila sa utos. Kulang din umano ang pabuya na ibinigay sa kanila ayon kay Tan.
Ibinigay ko itong salaysay na ito dahil sa galit ko sa kanila. Ginawa namin ang pinatrabaho nila pero hindi tinupad ang kalayaan na pinangako nila sa amin.
Matapos nito, nagbaba ng mosyon si House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales na imbitahan si Duterte sa investigasyon para linawin ang akusasyon.
May I move to invite the former president to hear his side on this matter.
Halos six point eight percent ng mga Pilipinong manggagawa ang hindi nababayaran, ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE. Kinumpirma ito ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma sa gitna ng budget deliberations sa proposed twenty twenty-five budget nang tanungin siya ni Marikina Representative Stella Quimbo. Sa datos na ipinresenta ni Quimbo, umabot sa nine point four percent ang unpaid workers noong June twenty twenty-three. Kabilang dito ang mga manggagawang hindi palaging may trabaho. Gayunpaman, bumaba ang porsyento nito noong June twenty twenty-four sa six point eight percent. Sa makatuwid, isang milyong manggagawa na dati unpaid workers ang ngayon ay wage workers na. Kinumpirma naman ni Laguesma ang datos na ipinresenta ni Quimbo. Gayunpaman, iginiit ng kalihim na hindi sila magiging kampante sa pagbaba ng porsyento ng unpaid workers. Aniya, patuloy ang ginagawang hakbang ng DOLE para mabigyan ng dekalidad na trabaho ang mga Pilipino. Nagsagawa ang Philippine Coast Guard o P C G ng towing operation sa M V Mirola one na palutang-lutang sa Mariveles, Bataan para mailipat ito sa mas ligtas na lugar. Ginawa ito ng P C G para mas mapadali ang gagawing pagkukumpuni sa barko. Nagsagawa ngayong araw ang contracted salvor na Morning Star ng patching and repair sa M V Mirola one. Tinanggal din ang tubig sa barko. Nagpatrol naman ang personnel ng P C G sa baybayin ng Sitio Bagong Sibol at Sitio Quiapo sa Mariveles. Sa kanilang report, walang naiulat na presensya ng oil sheen sa mga naturang sitio. Bumisita sa Malacañang ang apat pang Filipino Olympians na lumahok sa Paris twenty twenty-four Olympics kamakailan. Sa isang seremonya, personal na sinalubong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang tatlong Filipina gymnast na si Aleah Finnegan, Emma Malabuyo at Levi Young Ruivivar at ang Pinay golfer na si Dottie Ardina. Ginawaran ng apat na atleta ng presidential citations at tigi isang milyong pisong cash incentives. Bago magtungo sa Malacañang ay tinanggap ng apat ang tigi isang milyong piso mula naman sa PAGCOR. Noong nakaraang linggo nang una nang bumisita sa Malacañang at lumahok sa iba't ibang homecoming activities ang mayorya ng Philippine delegation sa Olympics kabilang si Carlos Yulo. Naging usap-usapan din sa social media ang post ng Pinay gymnasts na nagsabing hindi sila nakadalo sa mga naunang aktibidad dahil hindi umano sila nakatanggap ng imbitasyon mula sa kanilang National Association. Humingi na ng paumanhin si Gymnastics Association of the Philippines o G A P President Cynthia Carrion tungkol dito. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.